Kamusta mga bata? Naalala niyo pa ba ako? Ako ay kasama na Maria at Jose. Ako nga pala si David. Ako ang nagdala kay Maria sa Bethlehem habang ipinagbubuntis siya noon ang batang si Jesus. Ay wow! Medyo mahirap yun. Ngunit ako lamang ang makakatulong. Kinarga ko ang lahat ng gamit at si Maria ang nagturo ng daan kasama ang batang si Jesus.
Ah, uh, gaano katagal nangyari yun ni Tay?
Nakikita mo ba ang batang lalaking iyon, anak?
Opo, Tay!
Siya ay si Jesus. Siya ay anak ni Jose at ni Maria.
Kilala ko po siya, Tay. Palagi ko po siya nakikita.
Tama! Naikwento ko na ba sa iyo kung ano ang nangyari sa kanya noon bago ka pa ipanganak?
Ano pong ibig niyong sabihin, Tay?
Para sa iyong kaalaman, noong kami ay naglalakbay patungong Jerusalem, tatlong beses sa isang taon para sa piyesta.
Opo.
Bueno, bago ka pa ipanganak noon, ginawa na namin yon. Nagtungo kami sa Jerusalem. Si Jesus ay labing dalawang taong gulang noon, kung kaya't punong-puno siya ng lakas kumpara ngayon. Siguro ay mas malakas pa. Palagi siyang tumatakbo noon sa tabi ko sa tuwing kami ay naglalakbay sapagkat ayaw niyang sumakay. Gayunpaman, nakarating kami sa Jerusalem. Ang masikip na lungsod ay mas naging masikip pa kaysa dati dahil sa lahat ng mga taong dumalo para sa piyesta. Nakita ni Jose at Maria ang ilan sa kanilang mga kaibigan kung kaya't sila ay nakipag-usap.
Ay! Si Jose ay naririto!
Jose!
Jose, Maria!
Maria! Ay, naririto rin si Jesus?
Kumain sila at nakipag-usap sa mga tao tulad ng dati. At pagkatapos ng pista, handa na sina Jose at Maria upang umalis kasama ang isang pangkat ng mga tao upang bumalik sa Galilea.
Mukhang normal lang naman ito sa akin, Tay eh.
Umalis kami at naglakbay ng buong araw. Malayo na rin kami sa Jerusalem noon. At sa gitna ng aming paglalakbay, nang matapos na magluto si Maria noon ng hapunan, ay tinawag niya si Jesus. Ngunit hindi niya ito makita. Hindi rin namin siya mahanap. Wala siya ron eh.
Anong ibig mong sabihin, Tay?
Nang malaman kong tinatawag ng kanyang mga magulang si Jesus, naisip kong tumulong sa paghahanap. Habang sila ay nagpunta sa mga taong kasama namin sa paglalakbay, nagpunta naman ako sa mga hayop na kasama namin sa paglalakbay. Paumanhin, iniisip ko may napansin ba kayong batang lalaki dito na mag-isa?
Ba! Ba! Ba!
Ah, hindi pala ako nakakapagsalita ng kagaya ng tupa. Salamat na lang sa tulong mo.
Ba! Ba!
Kamusta? Hmm, iniisip ko, may napansin ka bang nawawalang batang lalaki dito?
Nakakatawa ka naman magsalita.
Paumanhin?
Ang sabi ko sa'yo, ang paraan ng pagsasalita mo ay kawili-wili.
Ganun ba? Bueno, dahil naintindihan mo ako, maaari mo bang sagutin ang tanong ko?
O sige, ano nga ulit yun?
Nakita mo ba si Jesus?
Jesus? Hmm.
Yung batang lalaki?
Oh, uh, ano bang itsura niya?
Hmm, maliit siya eh. Kulay kayumanggi ang kanyang buhok. Tapos, medyo kamukha niya ang kanyang ina.
Um, hindi. Wala akong napansin ganyang itsura dito eh.
Hmm, ganun ba? Sige, sige, salamat. Hmm, nasaan na kaya si Jesus?
Jesus!
Jesus! Jesus!
Jesus! Nasaan ka?
Nasaan ka?
At yun nga, hindi mahanap ni na Maria at Jose si Jesus sa mga grupo na kasama naming naglakbay. Hindi nila alam kung ano ang maaari pa nilang gawin maliban sa pagbalik sa Jerusalem at umaasang naroon si Jesus. Kaya naman, iniwan namin ang grupo patungong Galilea at bumalik kami sa Jerusalem.
Ah! Nagalit ba sila kay Jesus?
Bueno, hindi sila masaya. Pero sa palagay ko ay hindi naman sila galit. Hindi ko pa sila nakitang galit eh. Kapag nakabalik na kami sa Jerusalem, gusto ni na Maria at Jose na bumalik sa mga lugar na aming pinuntahan noong araw ng pista. Naghanap sila sa loob ng tatlong araw. At sa wakas, sa huling lugar na pinuntahan nila, nakita nila si Jesus. Siya ay nasa templo, siya ay nakaupo kasama ng mga guro at nakikinig at nagtatanong sa kanila. Lahat na nakarinig sa kanya ay namangha. Hindi sila makapaniwala na ang batang lalaking ito ay naiintindihan sila.
Jesus! Ako at ang iyong ama ay ilang araw na naghahanap sa iyo. Wala kami ideya kung nasaan ka.
Anong ginawa mo? Hindi mo ba sinabi sa amin?
Bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na kailangan kong pumunta sa bahay ng aking ama?
Ha?
Ha?
Oo, ako rin ay hindi sigurado. Hindi maintindihan nina Maria at Jose kung ano ang ibig sabihin ni Jesus nang sabihin sa kanila na kailangan niyang nasa bahay siya ng kanyang ama. Ang bahay ng kanyang ama ay nasa Galilea kung saan sila pupunta. Ngunit, nag-iisa siya sa Jerusalem.
Oras na upang umuwi, Jesus.
Kaya sumama siya sa kanila nang hindi nakikipagtalo?
Oo, walang pagtatalo. Sumama si Jesus sa kanyang mga magulang at magkakasama kaming apat na naglakbay pabalik sa Galilea. Pag-uwi namin sa bahay, hindi sinuway ni Jesus ang kanyang mga magulang at ginawa niya ang lahat ng inuutos sa kanya.
Wow! Kahanga-hanga yan!
Nakakatawa, di ba?
Hmm, nangyari ba ulit ang ganyan, Itay?
Hindi na anak, isang beses lang yun. Alam niya na narito ang kailangan niya ngayon. Kaya siya ay isang napakaayos na batang lalaki mula noon. Gayunpaman, may ibang pagkakaiba sa tinatawag nilang Jesus.